Hi, bye. Ang gusto na mga naminaw ka Gusto lang na ako i-share ang ako ang life experience sa mga may aging adlaw. Kay very stressful na gyud kayo o wala ko ilaing masultihan. Kay dili ko gusto makabalo ang mga tao about sa akong problema. O dili ko gusto nga makaingon sila nga weak ko or unsa pa na anyways, na ay nanguyab sa ha. Ah. Ten months na siya nga nanguyab na ako. Okay man kayo, o I like him na. A very caring og sweet kayo siya. O actually, love na na ako siya. Pero wala pa na ako siya sugta. Nagpaabot pa ko 1 year. Kay mauna ang amuandil ako siyang giingnan na kung makahulat siya one year kay Uyab na mo. Pero itong mga mayaging si Mana, kog ko something wrong siya Kay stress man kaayo siya o ang iyahang mga shared post kay puro mga sad post. O every time nga pangutan o siya, moingon ra siya nga okay ra daw siya. O kung ako siyang pugson, Mayingon ra po siya nga, okay ra yud lagi daw siya, huwag nothing to worry daw. Pero kabalo yud ko nga, nice something yud ba? Huwag karoon na week, nag share na sa siya post about cheating. na na yud kayo kung anong nakashare siya gina ato. O, o antod sa niuli ko sa muang probinsya. Dili na na ako siya kaya nga dili pangutan on. So ako siyang gipangutan na kung anong yung ato yung mga shared post. Na ba may problema? Okay, rapami. Niya na po na siya nga sultian ra daw ko niya kung makabalik ko sibuk O gantod sa nakabalik na sud ko. Nakadeside po may nga matog si Mala nalipay kay ko ato kay makauban nako siya sa Simala but before mi ato gi Simala iya sa gidala sa car car kay the best daw ang lechon sa car car sa so, matong abot mo dito, picture dere picture dito. happy man mi pero murong dili man siya happy di ba sa Simala kay pwede man ka magsulat og letter o niya ihulog ni mo ato sa box Nagsulat ko adto sa tanang prayers nako ako from my dreams, goals, family. He even said yung murag daghan ko gisulat ba. Nikatawa ra ko niingon ingon oh, kay si dugay pa mi makabalik didto. Mao nang ako anang giampo tanan. Ug sa kandila, nipalit kog tulo ka buok. Red, purple, o green. Og well, naglakaw-lakaw mi dito, nagkaistoryahan ay na nasad mi sa mga, mga plano. Sa mga, mga plano, sa mo future. About na mo. Pero before mi uli ato, nidecide pa yun mi nga mo hapit sa gargaw. At tumi sa may dagat magtambay, kay eh medyo sayo pa man po to. Sa matong din naglingkod-lingkod og nakahinumdum ko nga sultian daw ko niya if maabot na ko dito. So, sumotong so na sa ko siya. Dili pa na siya gusto mo ingon kay basin daw kung masuko ko. Og morag na suko yod hinoon ko. Kay kahibalo na jud ko nga naa yod ay something ba. Ako pa na siyang giinan nga masuko manday ko unya nga nung imuha man ng gibuhat. Pero nagsigilan na siya gingon, nga love daw ko niya. Nga love jo daw ko no kaayo ko niya. No matter what. Umiingon na si ato nga, naasya'y uyaw. Naasya'y girlfriend. og she cheated daw siya. Dili pa ako to, ako siyang iingnan. Tarong ba? Nagkatawa-katawa pa ko ani eh, kay basi ga joke ra siya ba. Hantod sa seryoso ra siya ningon siya nga dili daw joke. Og tinuod yon nga naa siya'y uyab. Two years na daw siya. Huwag nag-live-in-live-in na pod sila dili yun ma-process sa akong brain cells. Ang kabalo lang ko, nasakitan ko. Nasakitan kayo ko. Gusto ko mahila. by the way, by NBSB ko. So first time nina ko, magwala jud ko kabalo kung saan pag-handle sa situation nihilak na lang jud ko siya hang atubangan. Kaya ako ang type of person nga emotional yud kayo ba? pa ng isulti na dili na daw niya love ang girl. Katong nagkailami. Dili lang daw niya mabulagan ato. Kaya na ay na siya'y murag perspective ba na dili na daw siya makigbulag sa isa ka babae. Kaya siya daw ang nunguyab o niya siya ang makigbulag. Pero sige daw sila gaway. Silosa kayo si girl. In short, nahimo ng toxic ilahang relasyon. Nakapangutan na yun ko niya nga. Sa 10 months nga pagpanguyab niya, wala yun siya nakaingon sa kuwana. Ikadaghan pa na ako siyang ipangutan kung single ba siya nga wala ba siya uyab nga dili ba siya minyo. Unya iya sang yes, ihang perminto pa na wala daw, single daw siya, wala daw siya uyab, dali daw siya minyo. Iya na pigil siya atubay nga nga. ra daw siya na masayop si girl para iyahang bulagan. Unya kay nasakpan man niya si girl nga nag-cheat. Kay nagdala daw si girl og laing laki sila ang balay. Sa nagbreak sila ihapat ang ipangutanay yang uyab sa una kung ikapila to niya buhata. Niya pa ang girl nga pang siyam na lalaki daw siya si Hang Kinabuhi. Nasuko kay siya o nasakitan kayo. Sa matong gapat check up siya sa hospital para lang makasigurado. Huwag okay raman po kay wala man sila nakita nga dili maayo. Okay raman daw ang tanan. Sa so, motong karunbay, nangutana siya sa kuha kung madawa't pa na ako siya. Makasabot daw siya kung dili na na ako siya dawatan. Tingon pa na siya nga mas pilion daw ko niya kaysa ex o sa bisan kinsang babae. Ikatong ex daw niya kay morag for convenience daw to. Wala na daw love pero naghilak ra ko ane. kay all this time di ay duha day me. duha day me siyang kinabuhi for 10 months na every time mag date date day me, na day siya uli on ni uyab nasakitan gay ko bay sobra ka sakit ang ako ang na feel pero sa kong heart kay murag gusto ko nga motuos siya kaya na feel man gyud nako oh, yahang sincerity ug oh, yahang love para nako. Na sa so, matang ipangutana ko niya balik kung dawaton pa ba nako na siya. Kay iporso na jud daw ko niya. No matter what pa daw ko no. Okay. Love man ako siya. Gipasaylo na ako siya. Bisan pa man sa kong nahibawaan may mas ni patigbabaw akong love para niya. Pero nasa akong back of my mind nga, wala ba ka ni siya gibinuang? Nga what if, gipili ra ko niya kay gicitan siya sa si hang ex? What if, mas love pa niya ihang ex? Kana nga mga thoughts, o daghan pa, kay nagasigi o bother na ko ba? Makafilm ako nga love ko niya, pero Di lang dyan malikayan yung mag-overthink ko almost every night. Yung di malikayan yung makahilak na lang ko galit. pag makahinumdom ko siya ang Pero dili po na ako malikayan nga ako akong kaugalingon. Nga ni okay dayon ko po. Nga nung dali rin ako siya na pasahilo. Like, ang uban kay mong biya yun ba? I don't know if nagtinangalang ba ko ron sa I can't help but to feel pity for myself kay kabalo ko nga dili na ko ni deserve. Nagdinarong ko. I-reject Nag na ko tanang mga nanguyab sa ko. Kay gusto ko nga mag-focus siya. Kay siya lagi akong gusto. Pero nga sakit kayong huna-hunaon. Na ako lagi ang gipili. Pero magsigigyapon siya shared post o mga cheating ang mga post. Sakit makita o mabasa kay for me, Murag, nagsakit pa man siya nga nagbulag sila. Mafeel ko na ako nga wala pa siya nakamove on. I'm scared. mahadlok ko. mahadlok kay ko kay Basin. Mustay ko siyang side. Mas mo invest pa ko daghan sa mong relasyon. Kabalo kong love na ko siya. Pero dili pa mi uyab. Kinugduduha pa ko na sugton siya. I feel like nga kinahanglan pa niya nga mag-effort para mabalik akong pagsalig siya. Gusto na ko nga mas mag-effort siya. Kaya e ba ay mawala ako ang magipang overthink pa. Gusto ko assurance na worth it ba nga musugal ko pa siya. Pidili e pa man ganyan yung na sakitan ako. I'm willing man nga masakitan. Basta naalang yud ko ko'y assurance from him na walay iso ko ay nga he will try his best na if maabot mi sa point na moral wala na ang love or ma maboard me kay mag-effort siya para ma-fall na sad ko siya. han Gusto ko ging Pero karon we are back sa normal na mo ang routine ng sige meet chat Huwag sige na sadmate tawagay